Maligayang pagdating sa aming channel, kung saan tinutuklasan namin ang mga makabuluhang pandaigdig at pambansang isyu na humuhubog sa ating mundo ngayon. Sa episode na ito, sumisid tayo sa masalimuot at madalas na kontrobersyal na paksa ng kasalukuyang administrasyon sa Pilipinas sa ilalim ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Tatalakayin natin ang mga akusasyon ng diktadura, ang masalimuot na tanawin sa pulitika, ang talamak na katiwalian sa mga ahensya ng gobyerno, ang brutal na digmaan sa droga, geopolitical maneuvers, at ang pang-aapi sa mga numero ng oposisyon. Susuriin din natin ang inisyatiba ng Hakbang Maisug, susuriin ang mga implikasyon at bisa nito. Si Ferdinand Marcos Jr., anak ng yumaong diktador na si Ferdinand Marcos Sr., ay umupo sa pagkapangulo na may mga pangako ng pagkakaisa at pag-unlad. Gayunpaman, ang kanyang administrasyon ay nahaharap sa mga paratang ng mga diktatoryal na tendensya na nagpapaalala sa rehimen ng kanyang ama. Sinasabi ng mga kritiko na ang ilang mahahalagang aspeto ay nagpapahiwatig ng isang awtoritarian na estilo ng pamamahala, sentralisasyon ng kapangyarihan. Si Marcos Jr. ay inakusahan ng pagsasama-sama ng kapangyarihan sa loob ng sangay na ehekutibo, na nagpapahina sa mga checks and balances na mahalaga sa isang demokratikong sistema. Ang mga pangunahing appointment ay ginawa sa mga kaalyado at miyembro ng pamilya, na naglalabas ng mga alalahanin tungkol sa nepotismo at kawalan ng pananagutan. Pagpigil sa hindi pagsang-ayon. Maraming mga ulat ng administrasyon na nagtatarget sa mga mamamahayag, politiko ng oposisyon, at mga aktibista na bumabatikos sa gobyerno. Kabilang sa mga kilalang kaso ang panliligalig sa mga media outlet na kritikal sa administrasyon at ang pag-aresto sa mga numero ng oposisyon sa mga kahina-hinalang kaso. Mga alalahanin sa batas militar, ang administrasyon ay hindi umiwas sa paggamit ng multo ng batas militar. Bagamat hindi idineklara sa buong bansa, ang mga nakalocalize na pagpataw ay nagtaas ng pangamba tungkol sa potensyal para sa mas malawak na aplikasyon. Ang brutal na digmaan sa droga sa pagpapatuloy ng mga kontrobersyal na patakaran ng kanyang hinalinhan, napanatili ni Marcos Jr. ang isang matigas na paninindigan sa iligal na droga. Ang digmaang droga sa ilalim ng kanyang administrasyon ay minarkahan ng extrajudicial killings. Tinatansya ng mga organisasyon ng karapatang pantao na libo-libong pinaghihinalaang gumagamit at nagbebenta ng droga ang pinatay ng walang angkop na proseso. Ang mga pagpatay na ito ay umani ng internasyonal na pagkondena at panawagan para sa pananagutan. Ang administrasyon ay nangangatwiran na ang mga hakbang na ito ay kinakailangan upang labanan ang krimen at pagkagumon sa droga. Ngunit ang kakulangan ng angkop na proseso at transparency ay nananatiling isang makabuluhang alalahanin.
Epekto sa mga komunidad. Ang digmaan sa droga ay hindi katimbang na nakaapekto sa mahihirap na komunidad, kung saan nakatira ang marami sa mga biktima. Ang mga pamilya ng mga napatay ay kadalasang nahaharap sa stigma at kahirapan sa ekonomiya. Bukod pa rito, ang takot sa karahasan ay lumikha ng klima ng terorismo sa mga komunidad na ito. Internasyonal na pagsusuri, ang International Criminal Court, ICC, ay patuloy na nag-iimbestiga sa mga pagpatay, na lalong naglalagay ng presyon sa administrasyon upang bigyang katwiran ang mga aksyon nito. Si Marcos Jr. ay nagpahayag ng paghamak sa mga interbensyon sa internasyonal. Iginiit ang soberanya ng bansa. Talamak na corruption sa mga ahensya ng gobyerno. Ang katiwalian ay nananatiling laganap na isyu sa Pilipinas, na nakakaapekto sa iba't ibang sektor ng pamahalaan sa ilalim ng administrasyon ni Marcos Jr., Bureau of Customs. Ang Bureau of Customs ay sinalanta ng mga iskandalo na kinasasangkutan ng smuggling at panunuhol. Iminumungkahi ng mga ulat na ang sistematikong katiwalian ay nagpapatuloy ng walang tigil, na nakakaapekto sa pangangalakal at pagkolekta ng kita. PhilHealth. Nasangkot ang Philippine Health Insurance Corporation, PhilHealth, sa iskandalo sa katiwalian na kinasasangkutan ng maling paggamit ng pondo, na humantong sa pagbibitiw ng matataas na opisyal at panawagan ng reforma. Ang kakulangan ng transparency at pananagutan sa loob ng ahensya ay humadlang sa mga pagsisikap na magbigay ng sapat na pangangalagang pangkalusugan. Department of Public Works and Highways, DPWH. Ang katiwalian sa DPWH ay binigyang diin ng mga alegasyon ng mga kickback at ghost projects na naglihis ng pondo mula sa mahahalagang infrastruktura. Sa kabila ng mga pangako ng pamumuhunan sa infrastruktura, ang bisa ng mga proyektong ito ay madalas na nakompromiso ng katiwalian. Geopolitical maneuvers at relasyon. Ng patakarang panlabas ng Pilipinas sa ilalim ni Marcos Jr. ay nakakita ng mga makabuluhang pagbabago, partikular sa relasyon nito sa mga malalaking kapangyarihan. China, ipinagpatuloy ni Marcos Jr. ang mas malapit na ugnayan sa China, na binibigyang diin ang kooperasyong pang-ekonomiya at pinaliit ang mga alitan sa dagat sa South China Sea. Ang pamamaraang ito ay pinuna dahil sa pagkompromiso sa integridad at soberanya ng teritoryo ng Pilipinas. Naninindigan ng administrasyon na ang mga benepisyong pang-ekonomiya at pamumuhunan mula sa China ay mahalaga para sa pambansang pag-unlad. Estados Unidos. Ang relasyon sa Estados Unidos ay nailalarawan sa pamamagitan ng mga pagtatangka na balansehin ang pangangailangan para sa mga alyansang panseguridad sa pagnanais para sa malayang patakarang panlabas. Hinangad ni Marcos Jr. na mapanatili ang ugnayang militar at pang-ekonomiya habang ini-navigate ang mga komplikado ng isang nagbabagong geopolitical landscape. Api ng mga oposisyon. Ang diskarte ng administrasyon sa mga numero ng oposisyon ay nagtaas ng malubhang alalahanin tungkol sa estado ng demokrasya sa Pilipinas, legal na panliligalig.
Ang mga politiko at aktibista ng oposisyon ay madalas na nahaharap sa legal na panliligalig, na may mga singil mula sa sedisyon hanggang libel. Sa mga singil na may kaugnayan sa droga na malawakang pinaniniwalaan na may motibasyon sa politika, ay isang pangunahing halimbawa. Ang paggamit ng administrasyon ng mga legal na mekanismo para patahimikin ang mga kritiko ay sumisira sa tuntunin ng batas. Pagpigil sa media. Ang mga independenteng media outlet na tumutuligsa sa administrasyon ay nahaharap sa mga banta at legal na hamon. Ang pagsasara ng broadcast network, pagkatapos ng suntok sa kalayaan sa pamamahayag. Ang mga mamamahayag at organisasyon ng media ay patuloy na nahaharap sa pananakot at censorship. Pananakot at karahasan, ang mga ulat ng pananakot at karahasan laban sa mga aktibista, mamamahayag, at mga tagapagtanggol ng karapatang pantao ay nakababahala na madalas. Pinipigilan ng klima ng takot ang hindi pagsang-ayon at pinapahina ang mga demokratikong proseso. Ang retorika at mga patakaran ng administrasyon ay nakakatulong sa isang masamang kapaligiran para sa civil society. Opinyon at adbokasiya ng publiko. Malalim ang pagkakahati ng opinyon ng publiko sa administrasyon ni Marcos Jr. Pinupuri ng mga taga-suporta ang kanyang malakas na pamumuno at nakatuon sa pag-unlad ng ekonomiya. Habang itinatampok ng mga kritiko ang pagguho ng mga demokratikong institusyon at mga pang-aabuso sa karapatang pantao. Mga grupo ng adbokasiya. Ilang grupo ng adbokasiya at mga non-government na organisasyon, NGO, ang nanawagan para sa higit na pananagutan at transparency. Patuloy silang nagdodokumento ng mga pang-aabuso sa karapatang pantao, nagbibigay ng legal na suporta sa mga biktima, at nagpapataas ng kamalayan tungkol sa mga isyong kinakaharap ng bansa. Saklaw ng media. Ang mga media outlet ay may mahalagang papel sa paglalantad ng katiwalian at pag-abuso sa kapangyarihan. Sa kabila ng pagharap sa mga banta at legal na hamon, ang investigative journalism ay patuloy na nagbubunyag ng mga kwentong may pananagutan sa pamahalaan. Internasyonal na tugon, ang internasyonal na komunidad, kabilang ang mga organisasyon ng karapatang pantao at mga dayuhang pamahalaan, ay nagpahayag ng pagkabahala sa sitwasyon sa Pilipinas. Ang mga panawagan para sa mga pagsisiyasat at parusa ay sumasalamin sa pandaigdigang implikasyon ng mga patakaran ng administrasyon. Mga potensyal na solusyon at rekomendasyon. Ang pagtugon sa mga isyong nakapalibot sa administrasyon ni Marcos Jr. ay nangangailangan ng multifaceted approach na kinasasangkutan ng mga legal na reforma, pagpapalakas ng mga demokratikong institusyon, at pagtataguyod ng karapatang pantao. Pagpapalakas ng mga demokratikong institusyon, independent judiciary, tiyakin ang kalayaan ng hudikatura na itaguyod ang tuntunin ng batas at protektahan laban sa panghihimasok sa politika.
Malayang pamamahayag. Protektahan ang kalayaan sa pamamahayag sa pamamagitan ng pagpapawalang bisa sa mga mahigpit na batas at pagtiyak na ang mga media outlet ay maaaring gumana ng walang takot sa paghihiganti. Labanan ang corruption, transparency at accountability, magpatupad ng mga transparent na proseso at mahigpit na mga hakbang sa pananagutan sa loob ng mga ahensya ng gobyerno. Ang mga regular na pag-audit at pampublikong pag-uulat ay maaaring makatulong sa pagpigil sa katiwalian. Proteksyon sa whistleblower. Magpatupad ng mga batas upang protektahan ang mga whistleblower na naglalantad ng katiwalian, na tinitiyak na hindi sila sasailalim sa paghihiganti. Pagsusulong ng mga karapatang pantao. Nararapat na proseso sa pagpapatupad ng batas, repormahin ang sistema ng hustisyang kriminal upang matiyak ang nararapat na proseso at maprotektahan laban sa mga extrajudicial killings. Palakasin ang mga mekanismo ng pangangasiwa para sa mga ahensyang nagpapatupad ng batas. Suporta para sa mga biktima. Magbigay ng mga serbisyo ng suporta para sa mga biktima ng mga pang-aabuso sa karapatang pantao, kabilang ang legal na tulong, pagpapayo, at tulong pang-ekonomiya. International cooperation. Makipag-ugnayan sa mga international bodies. Makipagtulungan sa mga internasyonal na organisasyon ng karapatang pantao at ICC upang tugunan ang mga paratang ng mga pang-aabuso at pagbutihin ang pananagutan. Diplomatic pressure. Gamitin ang mga diplomatikong relasyon upang itaguyod ang mga reporma at itaguyod ang mga pamantayan ng karapatang pantao. Ang administrasyon ni Ferdinand Marcos Jr. ay namarkahan ng malalaking hamon, kabilang ang mga akusasyon ng diktadura, katiwalian, pang-aabuso sa karapatang pantao, at isang kontrobersyal na digmaang droga. Habang ang administrasyon ay nagsagawa ng mga hakbangin upang matugunan ang mga isyung ito, ang pagiging epektibo ng mga pagsisikap na ito ay nananatiling kaduda-dudang. Ang pagtugon sa mga ugat ng mga problemang ito ay nangangailangan ng sama-samang pagsisikap mula sa lahat ng sektor ng lipunan, kabilang ang gobyerno, civil society, media, at internasyonal na komunidad. Sa pamamagitan ng pagpapalakas ng mga demokratikong institusyon, pagtataguyod ng transparency, at pagprotekta sa mga karapatang pantao, ang Pilipinas ay makakakilos tungo sa mas makatarungan at patas na kinabukasan. Salamat sa panunood nitong malalim na pagsusuri sa kasalukuyang administrasyon sa Pilipinas. Kung nakita mong nagbibigay kaalaman ang nilalamang ito, mangyaring i-like, ibahagi, at mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang insightful na nilalaman sa pagpindot sa mga pandaigdigang isyu. Ipaalam sa amin ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. At huwag mag-atubiling magmungkahi ng mga paksang gusto mong sakupin namin sa mga susunod na yugto. Manatiling may kaalaman at nakatuon, at hanggang sa susunod, mag-ingat.